Sabay-sabay na paglipat ng malaking log. Sa tahimik na kagubatan, may plano si Bear. Gusto niyang magtayo ng sarili niyang bahay na gawa sa kahoy. Nakakita siya ng napakahaba at mabigat na troso. Itinulak at itinulak ng oso, ngunit hindi ito gumalaw. Napabuntong hininga siya, pakiramdam niya ay maliit siya sa tabi ng higanteng troso. Dumating si Fox na may matingkad na ngiti. Nakita niya si Bear na nahihirapan sa mabigat na troso. "At ko, bakit hindi humingi ng tulong, mahal na kaibigan, at ko," sabi niya. Umiling si Bear, nahihiya at tahimik. Ngunit nanatili si Fox, handang magbigay ng lakas. Hindi nagtagal, tumalon si Squirrel mula sa isang mataas na puno. May dala siyang mga mani ngunit napahinto siya nang makita niya si Bear. "At ko, kailangan mo ba ng tulong, kaibigan, at ko?" tanong ni Squirrel. Tumingin si Bear sa troso at pagkatapos ay sa Squirrel. Marahan siyang tumango, nagsimulang makaramdam ng pag-asa. Kuneho dumating hopping na may mahabang tainga kumakaway. Napansin niya ang grupo at ang malaking troso. "At ko, magtulungan tayong lahat, at ko," she cheered. Umalingawngaw ang kagubatan sa kanyang masayang boses. Naramdaman ni Bear na uminit at gumaan ang kanyang puso. Tumayo si Bear sa isang dulo ng log. Idiniin ni Fox ang kanyang mga paa sa gitna. Umakyat ang ardilya upang balansehin mula sa itaas. Itinulak ni Kuneho mula sa kabilang panig ng may lakas. "Handa, 1, 2, 3, push," sigaw ni Bear. Ang troso ay gumulong ng kaunti, pagkatapos ay tumigil. "Mas mahirap," sumigaw si Kuneho, na may maliwanag na mga mata na nagniningning.
Itinulak ni Ardelia ang kanyang maliliit ngunit malalakas na mga paa. Hinukay ni Fox ang kanyang mga paa ng malalim sa malambot na lupa. Magkasama nilang ginawa ang mabigat na log move. Ang ibang mga hayop ay nanunood mula sa likod ng mga puno. Huni ng mga ibon, at ko, go. Kaya mo yan, at ko, malakas. Pinalakpakan ng deer at hedgehog ang kanilang mga paa at paa. Ang kagubatan ay tila buhay na may tagay at pag-asa. Ang oso at mga kaibigan ay nagtulak ng may higit na tapang. Sa wakas, ang log ay nakarating sa lugar ng gusali. Nagtawanan ang lahat, pagod ngunit napakasaya sa loob. Umupo si Bear, nagpupunas ng pawis sa kanyang balahibo. At ko, ginawa ninyong lahat ito, at ko, mahinang sabi ni Bear. Tumingin siya sa mga kaibigan na may malalim na pasasalamat. Ipinagmamalaki ni Fox ang kanyang buntot at tumawa. At ko, ang magkasama ay palaging mas mahusay kaysa sa nag-iisa, at ko, sabi niya. Tumango si Squirrel, puno ng pagmamalaki ang kanyang maliit na dibdib. Pinalakpakan ni Kuneho ang kanyang mga paa sa tuwa at lakas. Puso ni Bear na puno ng bagong liwanag ng pagkakaibigan. Nang gabing iyon, kalahating gawa ang bahay na kahoy ni Bear. Kumikislap ang mga bituin sa itaas ng tahimik na kagubatan. Nagtipon-tipon ang mga hayop, nagbabahagi ng pagkain at ngiting-ngiti. Bumulong si Bear, at ko, salamat, mahal na mga kaibigan, at ko, masaya. Alam niya, ang pagkakaibigan ay ginagawang magaan at maliwanag ang trabaho.